Ang lumang five hundred yen ng bansang Japan, ito po yung lumang banknote na bigay po sa akin ni Ma'am Eloisa Mangilit at ni Ma'am Myra Mangilit. Si Ma'am Eloisa po ang nagbigay nito doon sa aking anak para po aking mai-vlog. Natutuwa po ako at may mga ganitong mga pagkakataon na binibigyan nila ako ng mga coins at banknote para maging koleksyon. Yan po ang topic na pag-uusapan natin pagkatapos lamang po ng aking maiksing intro. Magandang araw po sa inyong lahat, lalo na sa aking mga kabarya at kapwa kolektor. Sa lahat ng mga senior citizen, mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, magandang araw po. Ngayon pong araw ay may babahagi na naman ako sa inyo. Itong five hundred yen na old banknote ng bansang Japan. Ito po ay bigay sa akin ni Ma'am Eloisa Mangilit na kapatid ni Ma'am Myra Mangilit. Sila po yung mga mababait na anak ng aking namayapang si Pangulong Rolly Mangilit. Ito po, pag-usapan natin. Sa obverse na bahagi po ng banknote na ito ay makikita natin ang isang larawan. Ito po yung portrait ni Tomomi Iwakura. Yan po, sa bandang kanan niyang pera na yan. Yan. Tapos may cherry blossom sa bandang ilalim. Yan, makikita ninyo. Ang lettering po ay uh, nakasulat sa Japan words o yung Nihongo. Yan. Ang number po niya ng pera na ito ay Y T eight zero one one nine four F. Yun, meron sa taas at mayroon sa baba. Ang translation naman po niya ng mga nakasulat na sa Japanese word na yan ay Note of the Bank of Japan. Yan. Tapos yung five hundred yen. Tapos yung in, in, uh, image nga po ni Tomomi Iwakura. Tapos Bank of Japan.
five hundred manufactured by the Finance Ministry sa Printing Bureau. Yan po ang translation ng mga letra na nababasa natin dyan. Bagamat nakasulat sa salitang Hapones, ay mayroon naman pong translation. Si Iwakura Tomomi po ay pinanganak noong October twenty-five, eighteen twenty-five sa Kyoto, Japan. Siya po ay inaring tagapagmana ng isang mayaman at isang makapangyarihang Iwakura family. Kaya po siya po ay tinuturing na magaling na statesman noong nineteenth century. Naging asawa niya po si Iwakura Makiko. Yan po, at siya po ay namatay noong July twenty, eighteen eighty-three sa edad na limampu't pito sa Tokyo City. Yan po ang maiksing, uh, istorya ni Iwakura Tomomi. Sa reverse na bahagi naman ng banknote na ito ay makikita natin ang Mount Fuji. Ayan po, nababalutan ng yelo. Yan. Tapos may salitang Nippon Ginko. Tapos ang kanyang denomination na five hundred yen. Yan po. Nakikita niyo, napakaganda ng design. Yan. Tapos may watermark siya. Kung atin pong sisilipin, ayun po yung watermark. Yan. Yan. Yan po ang watermark niya. Kung tawagin ay Sakura on Wabi Lines. Yan. Ang mga watermark niya. Yung pong isang issue nito, yung naunang issue dito ay kulay blue. Yan po, kulay blue. Ito po, brownish na po eh. Yan. Pero po yung nauna ay kulay blue. Yan po. Ito nga pong perang ito o banknote na ito ay nanggaling sa bansang Japan. Ang issuing bank ay Bank of Japan. Ang emperor ay si Showa. Nag-umpisa po ito ng nineteen twenty-six hanggang nineteen eighty-nine yung kanyang pamumuno. Standard circulation banknote po yan. Ang taon ng kanyang pagkakalabas, nineteen sixty-nine hanggang nineteen ninety-four.
Ang value po ay five hundred yen. Kung itutumbas naman natin sa ating currency ngayon, Philippine peso, nagkakahalaga po yan ng one hundred ninety pesos. Yan po. Ang currency po ng Japan, yen, magbuhat ng eighteen seventy-one hanggang sa kasalukuyan. Ang komposisyon po niyan, papel. Yan. Ang sukat po ay one hundred fifty-nine by seventy-two millimeter. Ang hubog po niyan ay parehaba o rectangular. May number po na N number two zero one eight two seven at reference number na P number ninety-five, J N D A number eleven dash seventy-eight. Alamin naman natin kung magkano ngayon ang presyo niyan dito sa Numista. Dito po sa Numista, ang fine po niyan ay two hundred twenty pesos. Ang very fine po ay three hundred seventy pesos. Ang extra fine ay three hundred ninety pesos. Ang almost uncirculated ay four hundred twenty pesos. At ang uncirculated po niyan ay nagkakahalaga ng six hundred thirty pesos. Yan po ay ayon sa Numista. Dito naman po sa eBay, tingnan naman natin kung magkano ang presyo niya. Dito po sa eBay, yung pong blue bills na tinatawag o yung kulay asul na inisyu ng bansang Japan na five hundred yen ay nagkakahalaga ng seven point four nine dollars. Samantalang yung brown na katulad nito, brown, brownish, yan po. Uh, nagkakahalaga po ng uh, twelve point four five dollars. At dito sa isang eBay, ang presyo po niyan ay thirteen point nine nine dollars. Yan po, napakamahal na po. Kaya nagpapasalamat ako sa nagbigay ng banknote na ito sa akin para maging aking koleksyon. Salamat po. Dito naman po sa atin sa cat auction na naganap noong November twenty-eight, twenty twenty-three. Cat auction one oh two, lot one thirty-six. Nabili po ang ganyang klaseng banknotes ng six hundred twenty-one point seven seven pesos o ten euro. Yan po. Tapos noong April eighteen, twenty twenty-four, sa cat auction din, uh, auction one twenty-one, lot two forty-nine, nabili po ang ganyang klase ng banknote sa halagang six hundred twenty-one point seven uh, peso o ten euro din. Yan po lamang at wala nang iba. At bago ako magwakas sa aking content ngayong araw ay nais ko po munang pasalamatan si Ma'am Eloisa Mangilit at saka si Ma'am Mayra Mangilit. Shout, shout out po sa inyo, ma'am. Salamat ng marami sa inyong ibinigay na banknote sa akin. Shout out din po sa mga kabarya ko, kapwa kolektor at mga senior citizen. Shout out po sa inyo. Sa lahat ng mga silent viewer, maging sa mga kaibigan natin dyan, shout out po sa inyo. Shout out po sa Pangulo kong si Alfie Balingit dyan sa R C S Mall. Sa lahat ng tricycle driver na namamasada dyan. Shout out po sa inyong lahat. Walang tigil at walang sawa po ako nagpapasalamat sapagkat nandiyan kayong palagi at nakasubaybay sa aking channel. Salamat po ng marami sa inyong walang sawang panonood sa aking mga content. At sa huli ay masabi ko, mabuhay tayong lahat.